Inilabas ng N B I ang mga C C T V footage kung saan nakita ang pagpasok at paglabas ni Sandro Muhlach sa hotel room kung saan umano siya inabuso. Sinuri ng eksperto ang kilos ni Sandro at kapansin-pansin daw ang pagbabago. Nasa frontline na balitang yan si Elaine Fulgencio.
Sa mga nakalap na C C T V footage ng National Bureau of Investigation o N B I, makikitang paglabas si Sandro Muhlach sa kwarto ng isang hotel noong July twenty-one, twenty twenty-four, bandang four thirty-nine ng madaling araw. Lumabas siya sa mismong hotel at tumawid papunta sa isa pang kalapit na hotel. Bandang four forty-eight ng madaling araw, nakarating si Sandro sa kwarto umano ng dalawang independent contractor ng G M A Network na sina Richard Cruz at Jojo Nones. Bandang five twenty-four A M, makikita ang room attendant na may dalang dalawang bote na ihahatid sa naturang kwarto. Pagsapit ng six forty-six ng umaga, makikitang lumabas mula sa kwarto si Sandro. six fifty-three A M nang makabalik sa kanyang hotel ang aktor. Pero ayon sa N B I, kapansin-pansin ang kakaibang kilos ni Sandro.
Uh, mapapansin mo sa C C T V footages na siya ay balisa na, masyadong, ano, masyadong anxious at uh, nagmamadali.
Tugma raw ang mga C C T V footage sa salaysay at behavioral analysis ng N B I kay Sandro. Wala pang pahayag ang panig ng aktor kaugnay ng mga C C T V footage. Formal nang naghain ng reklamong rape through sexual assault ang kampo ni Muhlach at N B I sa Department of Justice noong July nineteen. Ang kampo naman ng mga independent contractor, hindi pa raw napapanood ang mga C C T V video. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.